Hi, hello po. Good morning, good morning, good morning mga ka Thonying. Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po. At siyempre, naglalakad si Ka Thonying. Alam niyo mga katons, ito ang kinikwento ko sa iyo ay sigurado nga may matutunan kayo at ito ay totoo. Ito, itong dinadaanan, linalakaran ko ay uh, dito ako nakatira noon. Noong panahon nang ako ay nag-aaral ng high school. Siyempre, noon po, uh, ninety, ninety, ninety-six ay uh, itong nilalakaran ko ay hindi pa po ito uh, simentado mga katonyings. Ano lang to, lupa, pidirod kung tawagin. Kaya nakakamiss na maglakad ng ganito, na maglakad ng ganito, na maglakad ng ganito, papunta sa inyong pupuntahan. Lalong-lalo po pag uh, papasok ako noon ng school, ng elementary ako, grade six. Ganitong ganito po ang paglalakad ko. At siyempre, sa paglalakad ko ay namimiss ko, at ito ngayon si Ka Thonying ay naglalakad at ako ay ah, pupunta ng highway habang wala pa pong masakyan. At ako ay pupunta at uuwi na sa aking magulang. Doon po ako mga ka Thonying talaga. Doon talaga ako umuuwi. At uh, siyempre, salamat kay Lord. At uh, ang tatay namin ay malakas pa. At siyempre, kagaya nga nun sa sinabi ko, nung before pa ako magbiyahe mula Muntinlupa, Manila to Aklan ay uh, babakasyon ako para mag caregiver muna kay tatay at kay ate. Yan mga katons. At uh, dito po ito sa Sitio uh, Agbugakan, Feliciano, Balete, Aklan. Samahan niyo po ako sa aking paglalakad. At shout out, shout out po sa inyong lahat. Ayan oh mga katons oh. Napakarami pong bunga yan oh, rambutan. Grabe oh, ang dami. Ayan. Oh, ang sarap maglakad ng ganitong uh, umagang umaga mga ka Thonying. Siyempre shout out po sa inyo dyan, yung uh, ating mga uh, serious uh, viewers. Thank you at salamat ng marami. Dahil uh, nandyan kayo parati sa live ko. At siyempre uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating uh, uh, magandang loob. Ayan. Napakaganda po talaga oh. Tingnan nyo. Hmm, karsada po yan mga ka Thonying oh. Baka sabihin naman ninyo ay uh, yan. Ang ganda talaga. Yun ang masabi ko. Ang ganda po dito.
Ayan mga katons, alam na. At uh, ito ay pangpalakas ng ating immune, immune system. Yan, tama ba ako? Mali. Shout out po sa mga kapanood nito at uh, please paki-subscribe po yung aking uh, uh, small YouTube channel, Ka Thonying Cuales Vlog. Ayan. At siyempre, ayan na po, oh. At hanggang uh, siyempre dito na lang po muna ang aking uh, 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 video dahil uh, uh, hinihingal na po si Ka Thonying. Ayan po, maraming salamat po sa inyo lahat at ako ay uh, nagpapasalamat ng marami kay sa inyo. Thank you, thank you. At uh, bye-bye. Uh, pa-share lang, like ang ating video mga Ka Thonying. At uh, siyempre lagi nating tandaan ay mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you all. Ah, shout out nga po pala sa aking asawa dyan sa Muntinlupa at sa mga apat ko na anak. Good morning.